Guys, good morning! Maulan na Friday sa ating lahat. <laughs> Sarap ng upo ng isa doon, no? Doon, doon na doon.
Mommy, why School?
There's no school because it's Teej. Teej. Maulan. Ang alam ko sa atin, hindi pa din tapos ang Enteng. Ay, palabas na yata ang bagyong Enteng sa atin, no? Eh, nagantay kami ng gatas para mapagpakulo. Tsaka yung isa pang, anak, be careful with ading, ah. He will fall down. Yan, kasi maganda ang ano, maganda ang panahon, maulan-ulan, kaya nandyan sila sa may pintuan nakaupo. Tonton eh! Tonton! Good morning! Uy! Good morning! Good morning! Nandito ulit ako sa kusina, guys. Pasensya na, ang kalan natin ay madumi. Ayan, talsik-talsik. Bali, pupunta kami ng Naranggat. Makiki-Teej party kami doon. Bali, get together ng mga Pilipina. So, pupunta tayo doon pero magdadala tayo ng fried chicken. So, fried chicken yung dadalhin ko na pagkain. At nagluluto din ng balon-balunan. Atay at balon-balunan. Bali, ito yung ulam namin ngayon bago kami umalis. At ito yung dadalhin ko naman doon para sa aming salo-salo. Dahil nga kaming mga foreign buhari ay wala namang Teej-Teej ba. Kasi every caste may kanya-kanya silang celebration kung paano nila i-celebrate ang Teej. Yung experience ko 3 years ago, ngayong araw na to fasting ang mga babae. Pupunta sila ng church, magpre-pray sila doon, tapos uuwi. Tapos bandang hapon, may gagawin silang puja. Kung may gagawin silang pinakamaliit lang na yun, maliit lang na ano, para sa kanilang mga asawa, ganan. So, yun yung experience ko dati, 3 years, 3 years ago, 4 years ago. Bata pa nun si Asher nung ginawa ko yun. Pero dahil nga may sunod-sunod na nangyari, namatayan sila, ganyan, bawal mag-celebrate, bawal mag-celebrate. Hanggang ngayon na may namatay din sa kanila na bawal din mag-celebrate. Pero nagkainan sila kagabi. Pero ngayon yata, di ko alam kung yung mga babae dito ay magfa-fasting sila. Pero bawal kasi pumunta ng temple. Once na namatayan kayo, 1 year na bawal pumunta ng temple. So, walang pupunta ng temple. Di ko alam kung magfa-fasting sila.
So tayo naman, syempre makiki-celebrate tayo sa mga kapwa nating Pilipino kasi mas masaya pa rin kapag kapwa nating Pilipino yung nakakasama natin during Teej kasi sila yung pamilya natin dito sa Nepal. Kumbaga sila yung pinaka, anong tawag doon? Sila yung pinakamaita natin. Maita kasi yung parang bahay ng parents. Kasi kagaya mga pinsan ni Asis, nagsisiuwian sila dito sa bahay ng parents nila kasi nga Teej. Parang ganun din tayo, aalis din tayo dito, pupunta din tayo doon kung saan tayo masaya, di ba?
Si Anika, oh, grabe.
Tingnan nyo naman guys, ang sarap. Oh, may macarons, gawa ni Jen.
Be, palitan mo rin si Anika. Ay, si Liana.
Galing kay Ruth, galing kay Ruth.
Mamaya
Jelly, galing kay Josibel. Fried chicken, yung niluto natin kaninang umaga. Ang sarap nito, oh. Bola-bola.
Sino ba?
Naglagay ka ng cinnamon? Tsaka, tanong mo pinowder yung sugar?
Sa blender, pagkasama na. Sa pag-blender.
Galing talaga. <laughs>
You want more chicken?
Patry nga ako ng
Sarap.
Hindi ko pa natitikman pero parang masarap.
Uy, anak ko. Kain ka.
Ito sabi ko sa'yo eh.
Ayun na, macarons, ah.
Pasipag niya lang gumawa.
Sipag nga ang init-init. Init magluto. Macarons? Tikman natin tong macarons. Anak naman.
Si Jen, ang taga mag ano, bake. Paano pag may oven na?
Wala kang oven?
Sarap ng macaron. Anak, hindi ka po pwede kumain, anak ko. Hindi pala ako.
Until I can't deny this loving feeling. Yeah, for your kiss, my heart will go on. Yeah, come on, come on.
Kahingal!
Your turn! Ikaw na! Ako na nga! Second verse lang ako.
Tapusin mo, be. Tapusin mo.
Ay, Anika! Ay, bebe! Tapos na, bebe! I will see you later. I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, it's like a dream. Though I'm not asleep, I never want to wake up. Don't lose it, don't lose it. So go on, go on, go on. Make me breathless, help me, tease me, let me I can.
Ang hinahanap ko. O, dalawa kayo. Yun.
Ibig ko, ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw. Feel na feel ni Buntis! <laughs> Feel na feel ni Buntis! Hi guys! Good morning! Happy Saturday! May bisita kami. May bisita kami. Papakain kami dito sa bahay. Ayun yung mga vegetable. Nasaan na? Ayun yung mga vegetable. O, kailangan himayin-himayin. Gagawa kami ng alo achar. Katatapos ko lang maglinis. Kaninang umaga sabi ko, "Labas muna kayo at maglilinis ako." Hindi pa ako nakakatapos maglinis. Nagsipasukan na ulit sila. Na, di ko pa naibababa yung mga upuan. Magpapakain kami dito sa bahay bago daw sila magsiuwian. Akala ko nakaligtas na ako sa mga pipinsan ni Asis. <laughs> Hindi pa rin pala. Hindi pa rin pala. Ha? Magpapakain pa rin pala kami. Akala ko hindi. Ay, ay, ay. At ang bata, sunod-sunod yung tubo ng ngipin ni Tonton. Yung dalawang pangil niya, patubo na. Yung dalawa dito sa baba, lumabas na. Lumabas yung isa, tapos sumunod yung isa. Ngayon, yung dalawang pangil niya magkasabay. Kaya siya aburido. <laughs> Aburido ang bata. Tapos nanonood sila ng Masha and the Bear, yun ang binigay ni Asis. Ay, ni Asis, yun ang binigay ni Asher na panunuorin nila. Masha and the Bear. Eh, ayaw na ayaw kong papanoorin ng Masha and the Bear si Asher kasi ang likot ni Masha. Sobrang likot ni Masha. Ayaw ko na panoorin ni Asher kasi gaya-gaya siya kalikutan. Itong maliit, puro si Miss Rachel lang ang pinapanood ko sa kanya. Lalo ngayon, mag-aanim na buwan na. Meron na yung para sa mga baby, yung first word, yung hi, mama, yung may sign language na mama, dada, ganon. Yun ang pinapanood ko sa kanya. Eh, dumating sila. Dada. Dada Asher. Dada Asher. Sabi niya, Asher Lai. <laughs> Eh, bata, tuy. Banje, banja, banje. How old, banja? Koti, koti barsa?
Dui? Dui barsa? Banji? Koti barsa? Bay. Banja. You do not know? Kina. Di daw niya alam. Mga 2 years old. 2. Banja, Jana school? Jana, Ja? Jancha? Tin barsa? Ha? Banja, tin barsa? Banja, banja. Tin barsa? Tin barsa, banja? Di nila alam kung ilang <laughs> taon si Banja. Tin barsa. Pumapasok na daw eh. So, ibig sabihin, 3 taon na. Ay, naku, kulit-kulit, Asher. Ang dilim pag ganyan, ah. Ito yung maliwanag against the light kasi gawa ng sa may pinto, ay sa may bintana. At ito, yung bata ko, sunod-sunod yung labas ng ngipin niya. Ay, sunod-sunod ang labas ng ngipin ng bebe. Ah? Oh. Ah. Ah. Ay, kiribong, kiribong, kiribong. Ah, kiribong, kiribong, kiribong. <laughs> So, ito yung gagawin natin ngayon, guys. Magbabalat tayo ng gagawin nating salad. Ay, Papa, you boil now the ano, potatoes. Eto.
Look, Yes, I like
Bale, alo achar. So, meron tayo ditong carrots, cucumber, radish. This one not bitter?
I don't know, Mom.
Mahirap maglagay nito kung bitter kasi eh. And alo, green peas.
Bitter.
Ganon yung gagawin natin para sa papanghanda, papapakain natin sa mga kamag-anak ni Asis.
This one Gajar, gajar.
Buri eh.
Gajar means Gajar means
Yes, like what they are doing. Like what they are doing, ah.
Cucumber.
Yes nga, di ba, buri, alo, they fry, fry, fry only, they put only the ano, side dish, ah, aside from, this one enough. Meat and alo achar enough. Why you need to make, Asher, why? Para hindi masyadong marami, Papa, ang ano.
You cook out, Mama.
Para hindi masyadong ano ba, marami ang, hindi masyadong madami ang ating ano, ihahanda ba? Ay, nako. Ay, nako talaga.
Gajar.
Magpi-peel tayo, guys. Magpi-peel at saka maghihimay tayo nito. Ayan, habang nakakatulog si Ton, nakatulog ulit si Tonton. Ano siya sa ngipin, sa pagpapatubo niya ng ngipin, kaya panay tulog siya. Bumabawi siya sa tulog.
Hanapin niyo pa.
Hi guys, so yun, hanggang doon na lang muna yung ating video guys kasi panibagong video na lang ulit yung kukunin ko mamaya habang nagpre-prepare kami kasi medyo mahaba na kasi. So yung susunod na video na lang natin, doon nyo na lang makikita yung party-party mamaya dito sa bahay. Hindi naman party, ano lang, magpapakain lang kami. Parang pakakainin lang yung mga kamag-anak ni Asis, yung mga fufu-fufu niya na galing sa Bharatpur, from Bharatpur that one, Papa? Tapos sina yung mga didi-didi niya na galing, where is that one? Kalpana again? <laughs> Doon sa ano?
Good check na best of my building.
Sa Padampur, Baram, ay, nakakalimutan ko yung place.
Kujeli Nagar.
Basta yun, galing sila doon. Tapos, galing Damauli, galing kung saan-saan, mga kamag-anak ni Asis na babae na pumunta dito sa, ano, dito para dito mag-teach. So, ayan. E-end na namin guys ang aming video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.